Kaugnay naman po sa kaso ng mga nawawalang sabungero, nagsumite ang negosyanteng si Charlie Atong Ang sa Department of Justice ng mga ebidensya para idiin umano ang whistleblower na si Dondon Patidongan. Hiniling din ni Ang sa DOJ na ibalik sa CIDG ang pag-iimbestiga sa kaso. Saksi, si Jonathan Andal.
Humarap sa Department of Justice ang negosyanteng si Charlie Atong Ang para maghain ng kontra-salaysay. Dito pinabulaanan niya ang alegasyon sa 7 reklamong isinampa sa kanya kaugnay ng missing sabungeros. Hindi humarap sa media si Ang, pero sabi ng kanyang abogado, hindi hiniling ni Ang na i-dismiss ang reklamo. Sa halip, hiningi nitong ibalik ang kaso sa CIDG para maimbestigahan ng anilay tama at patas na paraan.
Kung padidismiss lang basta yung kaso, magkakaroon pa rin ng duda at suspecha sa isip ng tao kung sino ba talaga may kagagawan ng missing sabungeros at nasaan ba yung mga missing sabungeros. Palaging magiging usap-usapan, di ba, na ang nasa likod nito ay si Mr. Ang. Eh di mabuti nang maimbestigahan na ng tama para once and for all, mapakita kung sino talaga may kagagawa nitong missing sabungeros.
Hinihingan namin ng tugon dito ang DOJ. Ang alegasyon kay Ang, siya umano ang nasa likod ng pagkawala ng mahigit 30 sabungero. Ang ilan sa kanila, huling namataan sa labas ng mga sabungan na pagmamayari ni Ang. Ang isa sa basihan ng reklamo, ang salaysay ng whistleblower na si Dondon Patidongan na nooy may hawak sa security sa mga sabungan ni Ang. Pero sa affidavit ni Ang, si Patidongan ang idinidiin niya. Iprinisinta nila sa DOJ ang video na ito kung saan makikita daw doon si Patidongan bitbit ang isang nawawalang sabungero.
Although dinideny niya, bit-bit-bit-bit ho niya nakaposas yung isang missing sabungero. That was the incident, ma'am, in Manila Arena. Nakalagay din po ang kontra salaysay ni Mr. Ang doon kung anong alam niya na talagang mga pangyayari at kung anong tunay na background na kinalakihan ni Dondon, ano, at kung ano sa ebidensya na aming napangalap ang siyang mga gawain at nagawa ni Dondon tungkol sa mga missing sabungeros.
18 pulgadang mga dokumento at isang USB drive ang ipinasa raw na ebidensya ni Ang na susuporta sa kanyang salaysay. Hinihingan namin ng pahayag si Patidongan pero nauna na niyang itinanggi na siya ang nasa video. Ang parehong video iprinisinta rin ng CIDG bilang ebidensya laban kay Ang.
Para sa GMA Integrated News, ako si Jonathan Andal, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.